Pasok tayo dito sa manukan natin mga part. Yun. Mag-ano ako ngayon mga part, magpurga ako. Dahil tumigil mangitlog yung ano natin, manok. Oh. Ay, ito pala, isa na lang ang natirang sisiw. Dahil nung umalis kami nung nakaraang araw, wala na. Pag-uwi ko dito, isa na lang natira. Ganyan na rin kalaki yun. Hindi ko alam kung saan na napunta. Yun, sayang. Yung malaki pa talaga ang nawala. Yung malaking sisiw yun. Dalawa na lang. Dalawa na lang yung natira. Nawala pa yung isa. Hindi natin alam kung kinuha ba or ano. Yun. Ito yung tatlong Rhode Island natin. Bali, purgahin ko to lahat. Pati yung itim. Kasi tumigil mangitlog tong mga to. Yung kinuha ko yung itlog nila eh. Tumigil, baka nagtampo to mga part. Kaya purgahin ko tapos bukas paliguan ko sila. Alright. Muna sila pinakain para mapurga ko sila mga part. Alright. Let's go. Kawawa. Isa mag-isa na lang siya. Mag-isa na lang. Nawala na yung mga anak mo, Bordagol. Hindi mo binantayan eh. Itlog nila mga part. Bali, anim lang yung napisa doon. Tapos may diferensya pa yung dalawa, yung mga paa ano. Nakaplakda yung mga paa. Nahirapan sila maglakad. Dali, dali. Ikaw, ikaw muna muna. Oh, laki. Huwag kang papalag ha. Yan, para mamatay yung mga bakterya sa katawan nyo. Sinusunod. Huwag. Si itim. Makulit ka, Bordagol ha. Oh, tira. Halika dito. Para mangitlog kayo uli. Daming laman. Bukas na kayo kumain. Yan na. Purga natin sila mga part lahat.
Oh, pasok na. Yun, painumin lang natin mga part para madaling mag-absorb sa katawan nila yung gamot. Para mapatay agad yung mga bulat-bulati nila. Yung gagamitin ko para bumalik pa ang itlog tong mga inahin natin. Tumigil kasi mangitlog mga part. Kaya paliguan natin para ma-refresh yung katawan nila. Oh, sino mauna? Ikaw muna mauna. Huwag ka na magkasta muna, Burnagol. Yan. Para mapreskuhan kayo. Bumalik kayo sa pangingitlog. Ang taba oh. Hindi magkasya sa balde. Oh, yeah. Black, saan ka na? Oh. Out balance si Burnagol ah. Yan. Ano?
Yun mga part, tapos na ako magpaligo ng mga manok ko. Sana bumalik na sila sa pangingitlog nila.